Okay mga idol, mayroon ako ibabahagi sa inyo. Kung tagilid ang inyong equipment at mag-slope kayo, yan, ganyan ang gawin nyo mga idol ha. May swing na combination yan mga idol. Pag galing sa taas, i-swing nyo ng papuntang kaliwa. Sabay stick out, boom down. Yan mga idol. Kasi ang ating daanan ay paakyat. Wala, hindi natin maayos ng equipment na makapag ano siya, tawag dito, mapantay. Kaya ang gawin natin ay ganyan. I ano nyo rin nyo, i-swing nyo ng pa kanan para diretso rin yung takbo ng slope. Okay mga idol. Huwag yung ganyan yung posisyon ng inyong bucket, ngipin, ay igaganon nyo papunta rito. Huwag, mga idol. Kundi ganyan nyo. Yan. Ituwid din ninyo yung kanyang takbo. Okay. Mayroon siyang combination na boom down, sabay nakapit sa swing tayo sa kaliwa at stick out. Dahan-dahan ng ay stick in, dahan-dahan ng open ng bucket. Ganun din mga idol, may naidagdag lang siya. Ayan o. Kaya ilapat nyo muna. Yan, yan, lapat o. Yan. Sabay, boom down, swing sa kaliwa, dahan-dahan ng open ng bucket, saka stick in. Yan. Ganun lang mga idol ha, para madiretso rin yung inyong slope. Ganun siya oh. Oh. Lapat, tingnan nyo nakalapat lahat yung mga ngipin. Pag nakalapat lapat lahat yung ngipin, saka nyo i-boom down. Straight siya ha, oh. Tapos yung ating swing, kaliwa, stick in, at dahan-dahan open ng bucket. Yun lang mga idol ang pag combination, pagtagilid ang ating equipment. Oh, tignan yung slope natin, oh. Dito tumuwid din siya. Diba? Oh. Kailangan ay lapat siya, lapat ha, ganyan, oh. Yan, may guide naman na kayo. Sundan na lang ninyo yung ngipin. Dinaanan ng ngipin. Yan, yung dalawa. Para madiretso din. Kung makapal pa na ganyan, pwedeng bawasan mo na ganyan. Yan. Tuwad-tuwad tayo. <laughs> Naku po, kahirap mag-slope pag ganito mga idol. Yan. Tumutuwad-tuwad. Oh. Iayos natin. At hindi tayo makakapag-slope na maayos. Kasi nga, itong ating area ay paakyat na. Okay.
Oh, diskartehan na lang natin mga idol. Diskarte ang kailangan. Yan. Pag makapal, hindi bawasan muna. Okay mga idol. Okay idol, ulitin natin ha. Ayan. Kailangan lapat lahat yung ngipin ha. Walang hindi nakalapat. Lahat lapat dapat mga idol. Pagkalapat na ganyan, boom down kayo, sabay swing ng kaliwa, dahan-dahan open ng bucket, saka stick in. Ayun. Yan mga idol ha. Oh. Tapos, saka kayo atras, itapat nyo yung ngipin dyan sa may ano, ayan oh. Yan. Boom down. Yan, sabay swing. Stick in, sabay open ng bucket. Control ha, control, dahan-dahan. Yun, mga idol. Pag hindi pa nga masyadong ano, dahan-dahan lang. Hindi naman natin yan kailangan na bilisan. Balikan natin. Oh, para mawala yung kanyang mga ano. Yan, itapat nyo doon. Kailangan yung mga ngipin na yan ay nakalapat lahat. Walang nakalubog, walang nakalitaw para pantay ang inyong slope. Yan. Okay, oh, ganyan lang. Basta yung combination, tandaan lang ninyo. Okay mga idol, God bless sa atin lahat.